Okay guys, ari na po do. Ah, makita na naman akong paro-paro mura, parang marami ni sila dito. Yan. Ha? Ay, oh. So yan. Ah, comment lang kayo mga kapatid, ano tong ano ano yung anong klaseng paro-paro. So ito po yun mga kapatid, oh. Galing po yun sila dito. Ito po ay ah so na siya. Pag ito ay nabiak na, so magiging paro-paro na po sila. Yan. So mayroon pa dito. Yan, samahan nyo kami mga guys. Yan, so ito pa. Yun. So yan po.
Dito pa guys, oh.
Yan. So libutin muna natin. Meron pa tayong nakita dito na ano din. Tatlo na sila. So sana to. Okay. So yan. Ito po yan sila mga guys, oh. Yun. Tatlo po yan sila. Yan. So ito po, marami pong itlog dito, oh. Yan po yung mga itlog. So pag nabiyak na po yan, so magiging paro-paro na po. So yan na po guys, no. Please eh, makita po ninyo na ito po yung uh, ang imposible sa tao, posible sa Diyos. So ito po ay uh, lalang talaga, no, na binigay ng Diyos para sa atin po. So God bless and have a nice day.